There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay.
Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay mag-iihaw nga pala tayo ng karne. Matapos nga ito ay pinakanta ko ang aking anak na nanalo sa bayan.
Matne. Nagkaroon
Nagkaroon nga ng awitan sa aming bayan, kaya naman isinali namin siya at sa awa ng Diyos ay siya ang nag-grand winner.
Matap
Tapos nga ang Pasko ay may mga natira pa kaming karne, kaya naman ito ang ating ngayong iihawin.
agad
Nga itong ginayat-gayat ng aking misis matapos itong maluto. At dahil nga dito ay nagkayayaan kaming mag-anak na magbudol fight.
to at
Kahit nga napakalapit ng bahay namin kay na mama ay hindi naman kami sabay-sabay kumain sapagkat si Binis ay laging nasa lolo't lola niya. Mula nga pagkamaliit ay doon na siya nakatira.
mula a
6 na buwan nga lang siya noon ng aming iniwan kay na mama at dahil nga nasa Laguna ang aming trabaho noon ay iniwan muna namin siya kay na mama at papa sapagkat walang magbabantay sa kanya kapag kami ay pumasok na sa trabaho.
pa at
Dahil nga dyan ay nasanay na siyang nakatira sa kanyang lolo at lola. Balik na nga pala tayo mga idol sa ating inihaw.
balik na
Naluto na nga ang mga ito, kaya naman mag-i-start na tayo sa ating pagkain.
naluto
At sobrang sarap nga sa feelings dahil sabay-sabay kaming kumakain ng aking buong pamilya.
kain at
Ito po ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo mga katalong. Nang matapos nga kaming kumain ay niyaya ng aking misis si Bines papunta sa bahay para magbihis.
nang pupunta nga
Sila sa bayan para mamili ng kanilang mga napamaskuhan. Bibili nga daw sila ng sapatos at bag para gamitin sa school.
bibili
Yung ay mga naka-red ah. Red si Pututoy, red si Bonsoy, at si ating maganda.
Si Mama mag-red din dapat.
Na mataas ang busis parang pipit. Kantahan mo nga ako, Dak, yung walang lyrics. Daw. Abaw.
Para ka namang ibon.
Hindi naman pala yung marunong. Nes, kantahan mo nga ako nung
Ako din.
Sayang na Sayang. O, si Mama daw.
Gusto mo kumanta ako?
Kanta na.
Talaga.
Hindi, sa akin ka mo nagmana, nak, no?
Ikaw nak, sample lang.
Sayang si Mama muna. Sayang talaga.
Naku, siya
Oh, siya naman din. Ikaw daw. Kahit yung ano lang.
Saglit lang.
Oh, sige.
Isang words lang. Sayang, sayang. Ganun lang.
Sentence, wag word.
Ay?
Kasi pag word, isa lang yun.
Opo.
Kunwari, mata, yun lang.
Sayang na sayang talaga.
Wag sentence. Ang mga mata ay marami. Ikaw daw.
Ang mga mata ay marami.
Oh, sige, sentences.
Noun.
Gina. Ubos na yung memory card ko eh. Okay, 1, 2, 3, go.
Minking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas. Ang aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago ka. Hindi na madama kapag kapiling na kita, nanlalamig ka na. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I lay your ship bare. See how I live with every piece of you. No, underestimate the things that I'll do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep. You are inside of your head, but you played it to the beat. Di na lang sa isip. Dito ako. Nakita ko. Sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang siya. Mga sumpaan, pangako. Tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin Ang nagbibigay siya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay, lagi na lang nakikita, pati sa mga panaginip, mga ngiti mong kay tamis, natutunaw sa puso ko. Mga sumpaan, pangako, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko.